Sa lahat ng mga makakapanood ng bidyong ito, aalamin ko at babasahin ko ang mga isipan ninyo. Huwag nyo munang i-scroll para malaman nyo ang mga katotohanan. Ikaw, ikaw na nanonood ng aking video, huwag na huwag kang magsisinungaling. Kasi alam ko ang iniisip mo ngayon. Ngayon, ngayon, ngayon. Tumingin ka lang sa aking muka at mata. Mata. Sige, tingin lang. Tingin lang. Tingnan mo ng maigi ang aking magagandang mata. Ngayon, alam ko na ang iniisip mo. Iniisip mong pangit ako. <laughs>